Ano ba sabi ni Bong? Ano, Bong? Ante?
Bibidyo ko na lang kayo. Oh, sige, sayaw.
Ante, sa'yo mo, Joy.
Yan, yan. Sige pa, sige pa. Oh, wala kang kalaban, wala kang kalaban.
Kumbaga, isang tayo,
Oh, ya, huwag ka manahimik. Tayo. Huwag ka manahimik dyan. Nasaan ang yabang mo ngayon?
Ito dati ng plastic eh.
<laughs> Kahit walang space, sige, hataw.
JJ, ready na sila eh.
Eh, ikaw, Cedre, dali. Lagi ka lang kasi mangot.
Ha?
Ay, tayo na. Hindi, gagawin ko.
Parang
Wow, ang galing. Kunin mo nga yung ganito dyan. Uy, Kenry, yabang mo daw.
Subukan mo ulit, subukan mo ulit. Subukan mo ulit, gayahin mo ulit. Ganyan, ganyan, oh. Subukan mo nga. Kaya mo ba? Oh, ikaw, kaya mo nga.
Sabay-sabay masyado. Ano ba to? Double-double movie ba to? Gato karami tao? Magkano ba bayad dito? Ito naman, text ng text. Tumupo ka nga, hindi ka makita sa camera. Isa pa to, laki na subo.
Ayaw, ayaw, ayaw umiga. Ayaw umiga. Yung sa'yo na anak, yung ano mo. Oh.